Nung unang day of shooting, talagang na-frustrate yung mga crew, ng mga Korean crew sa amin dalawa ni Alora. Kasi sabi nila, ito yung mga artista ng Pilipinas.
Kasi kami lang dalawa yung artista doon.
Oh, day 2, lumabas si Sela. Naging masaya ang mga crew.
Nag-aliw. Oo, bigla, iba.
Nung lumabas ang Jennica Garcia, naghiyawan ang Korean crew.
Grabe.
Grabe. Pero ano naman ang masasabi mo?
Oo. Si...
Ano masasabi mo?
Masaya <laughs> talaga yung ano natin, yung shoot natin, di ba? Nag-enjoy tayong lahat.
<laughs> Nabubulol, nabubulol.
<laughs> Oo, tayo.
Alam mo, nung nandito sila sa Pilipinas, yung Korean crew, nanonood sila ng You're the Boss. Nanonood sila kasi sobra talaga niyang crush si Jennica.
Oo. Hindi. Eh, sobra lang silang mahal kasi nila tayong lahat.
Uy, dinadamay mo pa kami.
So lahat ng ating mga palabas talagang sinusubaybayan nila.
Hindi, ito trivia lang ha. Itong DOP namin, si Sir Bao.
Oh my gosh! Okay,